Hindi ko naman akalain na hindi ko rin
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang mga ganap at kung paano nag-prepare si Miss Reychelle para sa kanyang nakakapanabik na J S Prom.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay dumating na nga ang araw na pinakahinihintay ng lahat. Ito ay ang J S Prom nila Miss Reychelle at ni Trixie. Una namang inayusan si Trixie habang nag-aantay pa si Miss Reychelle. Tinanong naman ni Kalingap Rab kung ano ang nararamdaman ni Trixie. Sabi naman ni Trixie, siya daw ay kinakabahan. Tinanong pa ni Kalingap Rab kung bukod sa kaba ay ano pa ang nararamdaman niya. Kaya sabi naman ni Trixie ay masaya din daw siya sapagkat first time nila itong mararanasan ni Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Habang inaayusan nga si Trixie ay ininterview muna ni Kalingap Rab si Miss Reychelle. Sabi naman ni Kalingap Rab, di ba ngayon na yung J S Prom niyo, Reychelle? Kamusta ka na? Nag-reply naman si Miss Reychelle at sinabing, ah, okay lang po and medyo kinakabahan din po ako eh. Sabi naman ni Kalingap Rab, first time niyo to di ba, Reychelle, yung magsuot ng ganito kagandang gown, yung umattend sa J S Prom? Nag-reply naman si Miss Reychelle at sinabing, opo, first time lang din po kasi namin talagang sumali. Kasi nung grade ten po ay hindi kami nakasali dahil walang pera. Siyempre po dahil imbis na ipangsali pa namin doon, ipangkakain na lang namin dahil wala po kaming pera.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Dagdag pa ni Miss Reychelle ay, kaya Kalingap Rab, sobrang salamat po kasi dahil po sa inyo ay nakaranas po kami ng ganito. Nagreply naman si Kalingap Rab at sinabing, ah, so kung hindi pala kami dumating sa buhay niyo Reychelle at hindi namin kayo natagpuan at natulungan, so hindi pa rin kayo makakasali sa ganito ni Trixie? Nagreply naman si Miss Reychelle at sinabing, opo, talagang hindi po talaga kami makakasali kung wala kayo kasi mahirap lang po kami. Sabi naman ni Kalingap Rab, so ayun mga Kalingap no, kitang-kita talaga natin na lubos na natulungan natin si Reychelle, tsaka masaya din ako sapagkat mararanasan nyo to at ma-enjoy nyo yung teenage life nyo.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nagtanong pa si Kalingap Rab at sinabing, eh Reychelle, sino pala yung partner mo? Nagreply naman si Miss Reychelle at sinabing, hindi ko pa nga po alam eh, kasi ang pagkakasabi po sa amin doon ay bawal daw po talaga na wala akong partner. Kaya baka meron po akong partner. Kung pwede nga lang po, ayoko na po sana magpartner eh, kaso kailangan po pala talaga. Nagreply naman si Kalingap Rab at sinabing, so teacher nyo pala yung mag-a-assign sa inyo kung sino yung magiging partner nyo kasi wala kayong partner? Nagreply naman si Miss Reychelle at sinabing, opo. Kaya naman sabi ni Kalingap Rab, nako, kinakabahan ako bro, kasi si Roel, si Roel sana yung magiging partner ni Reychelle eh, kaso bawal pala. Pero sa tingin ko naman maintindihan ni Roel eh, kasi prom naman to, prom nila Reychelle to sa school, so sa tingin ko ay may maintindihan talaga ni Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw Nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagtapos naman nito ay binalita ni Kalingap Rab kay Miss Reychelle na pinayagan sila ng school na makapag-vlog sa loob. Kaya naman natuwa din si Miss Reychelle sapagkat makakapasok ang Kalingap team at makikita siya ng mga ito. Makakapasok din pala si Kuya Roel kaya naman masaya ang dalawa. Pagtapos nito ay si Miss Reychelle naman ang inayusan.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat? Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may tulungan.
Pagtapos ni Miss Reychelle ayusan at nakalabas na siya, ay grabe ang pagkabigla ng mga tao doon sapagkat lumabas si Miss Reychelle ng napakaganda at napaka-elegant, suot ang kanyang napili na gown. Grabe din at napakabongga din ng kanyang bag, accessories katulad ng mga hikaw at bracelets. Grabe at sobrang ganda ng pagkaka-makeover kay Miss Reychelle, pati na rin sa pinsan niya na si Trixie. Pagtapos naman nito ay nag-decide na din sila na pumunta na sa kotse sapagkat ihahatid din ni Kalingap Rab pati ng Kalingap team si Miss Reychelle and si Trixie sa mismo nilang school. Sila ay ihahatid gamit ang van nang sa ganon ay hindi na sila mahirapan. Nang nalaman naman ito ni Miss Reychelle at Trixie ay natuwa sila sapagkat hindi na sila mahihirapan sa pagbibitbit ng kanilang gown.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister
You're the one who never lets me sleep. Through my mind down to my soul, you touch my lips.
Grabe.
Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa napakabonggang suot at preparasyon ni Miss Reychelle para sa kanyang J S Prom. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!